Ang Sampung Utos, Gabay sa Moralidad at Espiritualidad. Ang Sampung Utos, na matatagpuan sa Aklat ng Exodo sa Lumang Tipan ng Biblia, ay isang hanay ng mga alituntunin na nagsisilbing pundasyon ng moralidad at espiritualidad sa mga relihiyong Judeo-Kristiyano. Ang mga ito ay hindi lamang isang listahan ng mga dapat at hindi dapat, kundi isang gabay sa pagbuo ng isang malapit na relasyon sa Diyos at sa kapwa. Pagkakahati ng Sampung Utos. Karaniwang nahahati ang Sampung Utos sa dalawang grupo. Ang unang tatlong utos ay tumutukoy sa ating relasyon sa Diyos, habang ang huling pito ay tumutukoy sa ating relasyon sa ating kapwa. Relasyon sa Diyos. 1. Walang ibang Diyos ang sasambahin mo bukod sa akin. Ito ay nagpapahayag ng monoteismo, o ang paniniwala sa iisang Diyos. Ang utos na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng paglalaan ng ating buong pagsamba at debosyon sa Diyos lamang. 2. Huwag kang gagawa ng anumang larawan o rebulto upang iyong sambahin. Pinagbabawalan nito ang pagsamba sa mga idolo o anumang bagay na maaaring maging kapalit ng Diyos. Ito ay isang tawag sa pag-iwas sa materialismo at pagtuon sa espiritualidad. 3. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos ng walang kabuluhan. Ito ay isang tawag sa paggalang at pagrespeto sa kabanalan ng pangalan ng Diyos. Ipinagbabawal nito ang paggamit ng pangalan ng Diyos sa pagmumura o anumang paraan na hindi marangal. Relasyon sa kapwa. 4. Alalahanin mo ang araw ng Sabat, at panatilihin mo itong banal. Ito ay tumutukoy sa paglalaan ng isang araw sa pagsamba at pahinga. Ito ay isang paalala na maglaan ng panahon para sa espiritual na pagninilay at pakikisama sa kapwa mananampalataya. 5. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ay isang utos na nagbibigay diin sa kahalagahan ng paggalang at pagmamahal sa mga magulang. Ito ay nagtuturo ng pagpapahalaga sa pamilya at sa mga nakatatanda. 6. Huwag kang papatay. Ito ay isang malinaw na pagbabawal sa pagpatay. Ito ay nagpapahayag ng pagpapahalaga sa buhay ng tao at ang pag-iwas sa karahasan. 7. Huwag kang mangangalunya. Ito ay tumutukoy sa pagiging tapat sa asawa. Ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng katapatan at pangako sa isang relasyon. 8. Huwag kang magnanakaw. Ito ay isang pagbabawal sa pagnanakaw ng ari-arian ng iba. Ito ay nagtuturo ng pagiging matapat at makatarungan sa paghawak ng mga pag-aari. 9. Huwag kang magsasabi ng maling patotoo laban sa iyong kapwa. Ito ay isang utos na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsasabi ng katotohanan. Ipinagbabawal nito ang panlilinlang at pagsisinungaling. 10. Huwag kang mag-iimbot sa anumang bagay na ari-arian ng iyong kapwa. Ito ay tumutukoy sa pag-iwas sa pagnanasa sa mga bagay na pag-aari ng iba. Ito ay isang tawag sa pagiging kontento at pag-iwas sa kasakiman. Interpretasyon at aplikasyon. Mahalagang tandaan na ang interpretasyon at aplikasyon ng Sampung Utos ay maaaring mag-iba depende sa relihiyon at kultura. Ngunit ang pangunahing diwa ng mga utos ay nananatiling pareho, ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay sa moral na pamumuhay at pagbuo ng isang matatag na relasyon sa Diyos at sa kapwa.